Dear Papa at Tonyo, nakikitira ako ngayon kay Pablo Gracia sa San Isidro, Cordoba.
Ikaw talaga, Juana, ah!
Pero kapag nakuha niyo ng sulat na ito, sana ay nakita ko na si Mama.
Anong tama na? <laughs> Oh, ayan, akala mo, ah! <laughs>
Hmm?
Halika nga dito! <laughs> Ikaw talaga! Hintayin mo ako! <laughs> Ayos na! Magpunta na tayo sa trabaho, Marco!
Mm.
Sino naman ang naglagay kay Chiquitita ko dito? Kawawa. Oh, ayan. Tahan na. Ikaw ang naglagay?
Ano? Hindi ko naman siya ginagalaw. Baka naglakad si Chiquitita mag-isa.
Siguradong ikaw! Nung huling beses, itinapon mo si Chiquitita sa may bubong ng kapitbahay.
Huh? Aray! Juana, sinabi ko nang hindi ako. Ako na lang palagi yung sinisisi mo sa lahat ng bagay.
Ikaw talaga! Tama, Chiquitita?
Tama na, pupunta na ako sa trabaho ko. Maging mabait ka dito. Sasamahan ka ni Amedeo.
<laughs> Mag-iingat ka! Bumalik kayo na maaga, ah!
Pasensya na.
Mag-iingat kayo, kuya!
Oh! Bye!
Ha? Amedeo! <laughs>
Sa totoo lang akong gumalaw. Ako ang nagtapon ng mais.
Huh?
Hindi ko alam na manika niya yon. Hindi ko masabi sa kanya.
<laughs> Naiintindihan ko. Hindi kita masisisi. Hindi mo maisip na manika nga yung mais. Ilang beses ko na sinabi kay Juana, sabi ko itapon niya na yun at gagawa ko na siya ng bago. Pero ayaw niyang itapon. Talaga namang gusto niya si Chiquitita. Kaya ako, naiintindihan kita.
Salamat.
Sige, magkarera tayo!
<laughs> Uy! <laughs> Good morning!
Oy, Pablo! Sorry, wala kang trabaho sa araw na ito.
Ano? Nagbibiro ka ba, boss? Bigyan mo naman ako ng trabaho. Ang layo pa ng nilakad namin para lang magtrabaho dito.
<laughs> Ang mabuti pa yung mangisda ka na lang sa araw na to. Kapag nakahuli ka ng malaki, bibili niyo sa'yo ni boss. Tama ba ako, bossing?
Tama, mangisda ka na lang. Baka makahuli ka pa ng malaking isda.
Alam ko namang may mahuhuli ako, boss. Pero si Marco, kailangan ng trabaho.
Hoy bata! Ba't di ka magpaturo kay dito sa Cordoba?
<laughs> Baka mas malaki pang kitain mo kaysa magtrabaho ka dito.
Ha? Ano yun?
Dahil kayo, sige, mangingisda na lang ako. Marco, mangisda na lang tayo ngayong umaga. Malaki rin ang kita doon.
Ah?
Boss, maghintay ka! Ihanda mong maraming pera!
Sige, laki mo huli ah!
Dito ang sikreto kong lugar sa pamimingwit. Hihiram lang muna ako ng pamingwit. Hintayin mo lang muna ako dito.
Pero kasi, hindi ko tiningnan kahapon. Pupunta na muna ako sa San Martin. Baka may balita na doon.
Ayos lang. Baka naman mabura na ang karatula doon kapag palagi mong hahawakan yun.
Pasensya na.
Pupunta ka talaga?
Mm.
Ha? Palagi na lang mama mo. Kung ayaw niya talaga malaman mo kung nasan siya, hayaan mo na lang ang mama mo. Kaya mo namang mabuhay kahit wala ang mama mo, Marco. Tignan mo kami ni Juana. Maayos naman kami. Sige, bahala ka na. Sige, magkita na lang tayo mamaya.
Pasensya na, Pablo!
Ayos lang!
Ano ito? Kung alam mo ang address ni Mr. McGuinness dito sa Cordoba, pakisabi kay Marco Rossi na nakatira sa San Isidro kila Pablo Garcia. Ano ba naman ito?
Ha? Kumusta po? Ako ang nagsulat niyan. Kilala mo ba si Mr. McGuinness?
McGuinness? Bata, hindi ko kilala. Nakita ko lang ang anunsyo na may pinapaupahang bahay dito. Kaya eto, nagpunta ako dito.
May nakita kang anunsyo?
Oo, sa may tapat ng opisina.
Nasaan po ba ang opisina?
McKinnis?
Opo, dati siyang nakatira doon. May isang buwan na po.
Ah, si Engineer. Kakilala siya nung may-ari ng bahay sa San Martin. Sandali lang siya tumira doon tapos lumipat na siya ulit ng tirahan. Hindi ko lang alam kung nasaan na siya ngayon eh.
May iniwan ba siyang address na lilipatan niya?
Ah, sa akin walang iniwan.
Kung ganon, ilang buwan lang pala silang tumira sa San Martin.
Oo, yun ang sinabi sa akin.
Tama. Sigurado nandito pa rin sila sa bayan. Tama ba?
Yun, hindi ako sigurado sa bagay na yun. Kung makakausap mo ang may-ari ng bahay, baka malaman mo sa kanya.
Pakiusap! Kailangan ko malaman kung saan nakatira si Mr. McInnes.
Sige, madali lang yun. Tatanungin ko ang may-ari kung nasaan si Mr. McInnes.
Ayan!
Pero maghintay ka ng mga 3 araw bago mo malaman. Malapit lang ang bahay ng may-ari, pero ang pagbiyahe sa karwahe ang matagal.
3 araw? Mabilis na panahon lang yon. Ang galing! Salamat! Salamat po! Yay! Mangingisda na muna ako kahit ano! Pasensya na!
Ayos lang yon. Kasalanan ko, hindi ako dapat nakaharang sa daraanan ng tao. Matanong kita, alam mo ba kung paano magpunta sa Sarmiento Street?
Ha? Itatanong ko para sa'yo.
Uy, ayos lang kung hindi mo alam.
Teka! Hintayin niyo po ako sandali. Babalik ako agad. Alam ko na. Sige, sasamahan kita.
Ayos lang. Sabihin mo na lang kung paano pumunta.
Ayos lang. Sige, halika.
Yun! Ay, nakawala pa! Wala akong kikitain ito. Baka mawala ang titulo kong pinakamagaling mamingwit sa Cordoba.
Bata! Shh! May nahuli ka ba? Nagsasayang ka na oras mo. Oh, may kumagat na! Sana malaki yan, bibilhin ko! Huwag ganyan! Hilahin mo, bata! Mas malakas pa! Mali ka sabi! Lakasan mo! Akin na nga akong hihila! Hey, palpak na!
Quiet, please! Pwede ba? Huh? Yan ba? Kay Mikinis ba yan?
Ha? Yun!
Kuya, para kay Mikinis ba to?
Pinakawalan mo yung isda!
Wala akong pakialam sa isda. Mikinis! Mikinis ba yan?
Oo, tama ka! Mag-aabol pa ako ng oras na sinayang ko! Ha!
Oy, teka! Sandali lang! Oy! Kuya, hintayin mo ako!
Ah, ito pala ang una mong bisita sa Cordoba. Meron ka bang mga kaibigan dito?
Opo.
Natatandaan ko, nung bata pa ako, nasisiyahan ako kapag tinutuklas ko ang bayan na mag-isa, kahit palagi akong nawawala. At palaging luhaan ako at umiiyak ng malakas pag naligaw.
<laughs>
Hanggang ngayon, hindi ko pa rin mabago ang ugali kong maglakad sa bayan na mag-isa. Kaya palagi na lang ako naliligaw dito sa paglalakad sa bayan. <laughs> Buong buhay ko nakatira ako sa Cordoba tapos ngayon isang batang bagong dating ang umaalalay sa akin.
Uncle, may kakilala ka bang Engineer McInnes dito sa bayan?
May kines ba? Sorry, hindi ko siya kakilala. Ba't mo ba tinatanong?
Wala. Wala lang. Uncle, dito lang Sarmiento Street.
Tama ka, Marco. May bakery ba sa kanto?
Opo, meron.
Maraming salamat sa'yo. Ayos na ako dito. Kaya ko nang maglakad ng mag-isa.
Sige po, paalam.
Hoy, teka muna, Marco Rossi.
Oh. Oh.
Para ito sa'yo. Sana'y tanggapin mo.
Uncle, salamat.
Paalam na sa'yo. Magkikita pa tayong muli.
<laughs> Ha! Salamat sa pag-alaga kay Amedeo. Para sa'yo to.
Pwedeng buksan?
Oo.
Ha? Candies! Ang laki!
Ang isa para sa'yo. Ang isa para kay Amedeo.
Amedeo!
<laughs>
May isa pang natira.
Yung isa, para sa manika mo.
Ha? Kay Chiquitita?
Mm. Tikman mo na, Juana. Bakit?
Ang tamis!
Marco, nakabalik ka na pala!
Kuya! Tingnan mo!
Ha?
Bumili si Marco para sa akin, Amedeo, Chiquitita, ng tag-isang candy.
Ayos! Pwede ko rin bang tikman ang candy mo?
Oo! Sige, tikman mo!
Oh.
Huwag kagat, kuya!
Huh?
Napingasan ko lang. Heto.
Ah, may kagat.
Ang kuripot mo, napingasan lang naman.
<laughs> Sige, pinapatawad na kita.
Pablo, may maganda akong ibabalita sa'yo.
Meron?
Swerte ako! Sa 3 araw, malalaman ko ng address ni Mama. Nahanap ko yung ahente ng dati nilang bahay.
Huh? Ha?
Mabuti't dumaan ako doon kanina. Kaya lang hindi kita nasamahan.
Ako rin, Marco. May nalaman ako mahalagang impormasyon kanina habang namimingwit ako sa ilog.
Ha?
Pag-usapan natin habang papunta. Medyo malayo ang biyahe natin.
Anong impormasyon ang nakuha mo?
Haha! Sikreto yun!
Kuya, saan?
Pablo, ano ba kasi ang nalaman mo?
Makikita mo na ngayong araw ang mama mo.
Ha?
Alam ko na kung saan nakatira si Mikinis.
Ha?
Habang nangingisda, nakita ko yung kahon para kay Mr. Mikinis. Kaya nga lang, nakawala yung malaking isdang nabingwit ko.
Saan si Mama?
Sige, hihiram ako ng buriko kay Jose. Diyan ka lang!
Ang bahay ni Mr. McInnes. Doon nakatira si Mama.
Marco!
Amedeo, tara na!
Saan ka pupunta?
Sa susunod, mangingisda tayo sa ilog ni Pablo. Manguhuli tayo ng mga isda.
Ah, kasama si Amedeo?
Marco! Tara!
Mamaya na lang.
Juana, bahala ka sa bahay!
Bumalik kayo kaagad, ah! Halika, puntahan natin si Lolo.
Malaki ang bahay at napakaganda. Tapos nakasulat sa malaking pintuan ng bahay ang pangalang Mikinis.
Pablo, nakakabasa ka?
Siyempre! Siyempre nakakabasa ako. Pati sa kahon, Mikinis na nakasulat doon. Natatandaan ko kasi yung pangalang Mikinis nung sinulat mo sa karatula, pero Mikinis lang ang nababasa ko.
Pablo!
Maganda talaga ang marunong magbasa. Kung hindi ko nakita ang sinulat mo, hindi ko sana matatandaan.
Salamat!
Ano?
Salamat, Pablo! Ah!
Ah!
<laughs> Huwag ka kasi masyadong excited. Gusto mo bang makita ka ng mama mo na pilay-pilay?
<laughs> Sorry, sorry.
Pablo, may nakita ka ba doon kahawig ng mama ko?
Hmm?
Medyo maitim ang buhok niya at asul ang mga mata niya.
Hindi naman ako pumasok sa bahay nila. Kasi nagmamadali akong puntahan ka para sabihin ng magandang balita. At ipagtatabuyan nila ako kapag nakita nila ang suot kong damit. Ang sabi sa akin nung may dala ng kahon, ang pamilya nila ay kakalipat lang doon. Ang amo daw niya ay isang sikat na inhinyero. Kaya malamang tamang lugar na yon. Uy, anong problema mo, Marco? Galit ka ba sa akin kasi hindi ako nanigurado?
Hindi naman yon. Biglaan kasi ang pangyayari kaya pakiramdam ko nananaginip lang ako.
Nanaginip? <laughs> Hindi mo masasabi yun kung nakita mo yung ganito kalaking isdang pinakawalan ko. Sayang ang mahal sana nun. Lumangoy ang pera. <laughs> Tama! Hindi mo pa naririnig ang pagtugtog ko ng kwayna.
Flute?
Hindi, kwayna to. Hiniram ko to kay Jose.
ロバとケナが俺の友達、赤い山道下るとき、聞こえてくる聞こえてくる、インディオのこのバグアラが。ロバとケナが俺の友達、赤い山道下るとき、聞こえてくる聞こえてくる、インディオのこのバグアラが。
Sobrang lamig! Bigla naman lumamig. Hindi naman madalas umulan dito sa ganitong petsa, pero hihinto rin yan kaagad. Ayan na, sumisilip na ang araw. Sige, tara na!
Sige!
Hiya! Tumingin ka dun, Marco! Yung bahay na may pulang bubong ang bahay ni Mr. McInnes.
Ang mama ko ay nandoon.
Uy, bahaghari!
Wow! Ang ganda!
Abante!